Hello everyone, it's me again, Anday Marikit, and welcome to my channel. Oh my God. Guys, salamat sa lahat mga nag-subscribe sa ating YouTube channel. At syempre, sa lahat po ng mga nanonood, thank you very much. So ngayon, dahil Sunday, opo, yes, nandito ako ngayon sa aking mga kapitbahay. Syempre, magala-gala tayo. <laughs> Ah, at kasama ko nga pala si Laika Girl. Ay, inyo ra nagpunduhan, day? Ang kinitangki. Hmm. Ma kini mo gud siya guys kay kanang wa na bitaw na siya kuan. Nga sila na lay nagpundo. Parang, uy, ang lalaki ng mga karabo natin, oh. Di ba ang gaganda? Wow, oregano or karabo. Sobrang ganda.
Ah, gina. Nunay kita giya, bayo ko.
And ang ganda din ng flower natin, oh. Diba?
Doy, daghan tanga dito.
Orchids.
Tulan nyo kamasin,
Dito sa
Ganda guys, oh, tingnan mo.
rasing! Ito ka ba, kan?
akaan sa kuan.
Ito ba sana
Exercise.
Isa may ta?
Diba? Super pretty. Oh my God. Tsaka malaki na rin ang aming malunggay. Oh. Super healthy. And ayan, kita niyo.
Uy, kay kisa na nga sige. Daw daw diha.
No, ka-perfect ra ba? Sarap yan, utanin.
Hello, hello. Hi, hello.
<laughs> Yan, kasama ko si Aling Lourdes. Oh, di ba si Aling Lourdes? <laughs>
Hello, magwawalis pa ako.
Yes, magawalis na si Aling Lourdes. And guys, ang ganda nito, no? Di ba?
Kumana si Tilday.
Daw, daghan mo to yun. Ang wala lagi uban.
Daw gi buwag-buwag katong dako ba kay nabuak na ang sudlanan.
Ang gito, ang sipak. Di ba? And maganda rin itong flower na ito. Si pangalan niya?
Abot ko pangalan na.
Dagan dagan kayo maday.
Murag buhok ni Trodes.
Ano to?
Di ba?
Wa diring bairan to ari sa kusina.
Ah, buhok ni Trodes. Guys, ang ganda.
To.
Mga kusina.
No?
Wami kinsa kuha kuha ato daw naglaba diha.
Nakakatuwa.
Gagaya na magharas ka.
And ayan, maganda. Ito marami. Maliliit pa siya, no? Super. Oo.
So ayan, si Aling Lourdes nagwawalis na siya. Uy. Di sila manguli ni Ronaya.
Ambot, kay ba? May balita.
Walang balita.
Wa makay tawag na.